Pagod ka na ba? Pagod ka na bang magtrabaho araw-araw pero parang hindi ka pa rin makaahon? Yung kahit anong ipon mo, kulang pa rin sa bills? Yung kahit gustuhin mong makasama ang pamilya mo, wala kang oras dahil sa trabaho? Yung parang paulit-ulit na lang ang cycle, trabaho, uwi, tulog, tapos bukas, ulit na naman. Kung ikaw yan, kausapin kita sandali. Alam mo, ganyan din ako dati. Full-time teacher ako dito sa U S. Pagod sa araw-araw, pero, sa, pero kailangan eh. Para sa pamilya, para sa mga pangarap. Pero dumating sa point na tinanong ko ang sarili ko, hanggang kailan ako ganito? Paano ko, paano kung may ibang paraan? At doon ko natagpuan ang digital business na ito. Ang business na pwede kahit hindi ka tech savvy. A business na pwede mong gawin kahit saan, kahit kailan, gamit lang ang phone, laptop at internet. Yes, kabayan, totoo po yan. Kahit simpleng tao lang ako, natuto ako step by step. Bakit? Kasi may mentor ako na gumagabay. May community ako na kasama na nagtutulungan at nagsusuportahan. Hindi mo kailangan maging magaling sa computer. Hindi mo kailangan ng experience sa business. Basta may pangarap ka at willing kang matuto, kakayanin mo ito. Ginagawa ko ito habang nagtuturo ako ng full-time. Ginagawa ko ito habang may oras pa ako para sa pamilya. And soon, this business will give me more time, more freedom, and I believe it can do the same for you. At yes, legit po ito. This is a registered online business. May tax benefits pa nga kami. Nakakatuwa kami ng, nakakakuha kami ng tax refunds from the government. Hindi ito scam. Hindi ito get rich quick, but it's real and it works if you do the work. Kaya sobrang grateful ako na pinasok ko ito because now I know I'm building something para sa future ko. Kaya kung ikaw ay isang working mom, isang O F W, isang empleyado na pagod na, kung gusto mong mabigyan ng oras ang sarili mo at ang pamilya mo, kung gusto mong makalabas sa cycle ng, ng pagod at pagkukulang, please don't ignore this. Watch the free ninety-minute webinar, walang bayad, walang pressure, pero baka ito na ang simula ng bagong kwento mo. Just comment webinar below or send me a message and I'll send you the link Because you deserve freedom. You deserve peace. You deserve a life na hindi lang puro trabaho, kundi may saya, pahinga at oras para sa mga mahal mo. This business changed my path. It can change yours too. Start today, kahit maliit na hakbang, basta magsimula ka.